Umuutang pambili ng bigas, kahit na hindi bayaran, bigay mo na lang. Umuutang pambili ng gamot, ha? Bigyan mo na lang, kapatid. O kung talagang gusto mo, pautang mo, pwede rin. Kung hindi na magbayad, salamat sa Diyos. Ang may utang na sa'yo, ang Diyos, babayaran ka niya. Kasi naawa ka sa dukha, nagpapautang ka sa Panginoon, sabi ng salita ng Diyos. Hindi makakalimot ang Diyos na bayaran ka sa tamang pagkakataon. Tatanggap ka ng kabayaran, kapatid. Ay, hindi, Brad Eli. Ako ayoko ka nagbibigay dyan sa mga pulubi niya kasi mga miyembro ng sindikato yan eh. Kukunin lang ng sindikato. Eh de, para wag makuha ng sindikato, bigyan mo ng damit. Eh kasi kita mo, gulagulanit eh. O kaya, bigyan mo ng pagkain, pakainin mo. Kung talagang paniwala mo, sindikato. Pero kung hindi naman, mga lihiti mo naman, matatandang pulubi, huwag kang magkakait doon sa ganon.
Kaya nag-ano lang po talaga ako. Kasi first time ko pong gagawin to, sir, para lang po talaga.
Ilan taon na ba yung anak mo?
Six years old na po, sir. Nag-aaral na po yung anak ko. Panganay na anak ko po yun. Babae po yung anak ko.
Babae yung anak mo.
Po, taga dito po ako sa Barangay de La Paz Norte po. Dito po sa papasok ng kanto ng...
So ngayon, nasan yung anak mo ngayon? Saan siya naka?
Yung anak ko po, sir, hindi na po naka-hospital. Ito po, request lang po na sinuggest po ng doktor kung may pera daw po kami sa Mount Carmel po.
Okay.
Kaso ginawa na lang po namin, sir, nanghiram na lang po kami ng nebul nebulizer po, yung machine po.
Oo.
Yun na lang po yung parang maginawaan po yung hininga ng anak, yung ano po, paghinga ng anak ko po.
Okay. Kailangan mo na magkano?
Yung seven po. Yung para po dun pa po sa salbutamol tsaka sa Ambroxol po. Kasi po, ako po sir, nagtatrabaho po ako sir, construction worker dito po sa Saint Jude.
Wala ka bang trabaho ngayon? Okay.
Nagpipintura po ako ng mga bakal sir, si purlings, pati po yung mga triangular po.
Oo. Hmm.
Yun po yung pinakatrabaho ko sir.
Asawa mo?
Yung misis ko po nasa bahay.
Babae.
Opo, yung misis ko po sir, di na po nagtatrabaho dati po sa super company po, pagawaan po ng bag tsaka wallet.
Hmm.
Dito po sa Telabas Lager po.
Okay.
Dati din po akong doon nagtatrabaho sir, kaso po, nung nagbawas po ng tao sir, panay force leave po kami. Isa po ako sa mga nawalan po ng trabaho sir. Ngayon po nagtatrabaho po ako sa Saint Jude po, pagawaan ng bag tsaka wallet.
Oh. So, yung five hundred na binigay ko sa iyo, sige, ah, uh,
Dagdagan ko na ha, ba, para mailipat mo na yung anak mo.
bigyan kita two thousand, ha?
Diyos po, thank you.
Baka kulang yung five hundred na binigay ko ito, bigay ko na kita ng two five.
Thank you, thank you.
Hindi, para, para lang at least ma, mapag, mapaggamot mo na yung anak mo, ha?
Thank you po. Hindi, sir, tatanawin ko ang utang na loob to. Promise ko po.
Hindi, uh, sabihin ko sa iyo, ano, kumbaga, ano, uh, binigay tayo ng instrumento ni Lord para at least matulungan ka.
Promise. Opo, maraming salamat po talaga sa iyo, sir.
Sige, sige.
Promise ko po.
Oo. Uh, mag, mag, mag-pray ka lagi.
May magandang kapupuntahan po talaga.
Yun lang advice ko, mag-pray ka lagi, ha?
Ang naaawa sa dukha ay nagpapautang sa Panginoon, at ang kanyang mabuting gawa ay babayaran sa kanya uli.
Kita nyo, napakagagandang salita ng Diyos. Ang naaawa sa dukha, nagpapautang sa Panginoon. Kita nyo, maawa ka lang sa dukha, biro mo, napautang mo ang Diyos. Ah, paano mo mapapautang yon? Eh, kanya lahat ng bagay.
Oh, pero sabi ng Biblia, napapautang pala natin ng Diyos pag naaawa tayo sa dukha. Naawa ka sa pulubi, naawa ka sa dukha, naawa ka sa ulila, naawa ka sa babaeng bao. Ah, yan ang aral ng Diyos ng pag-ibig na itinuturo sa atin. At kung naaawa tayo, pagka nangungutang ang dukha, papautangin mo. Pag nanghihingi, bibigyan mo. Basahin natin ang five forty-two ng Mateo.
Bigyan mo ang sa iyo'y humihingi, at huwag mong talikdan ang sa iyo'y nangungutang.
Aral ng Kristo yan eh, mga kapatid. Bibigyan mo ang sa'yo humihingi. Teka muna, humihingi ba? Bigyan mo. Yung umuutang, huwag mong talikdan, kaya mong pautangin. Konti lang naman. Kaya bawat pagkaawa sa dukha, nagpapautang ka sa Diyos na may-ari ng buhay mo, may-ari ng buhay ng mahal mo sa buhay, may-ari ng buhay ng lahat ng tao. Eh halimbawa, dumating ang panahon, gipit ka. Merong kang kailangan na hindi pwedeng ibigay ng kapwa. Eh may utang ang Diyos sa'yo, naawa ka sa dukha. Lumapit ka, Panginoon, di naman po ako naniningil. Humihingi lang po ako ng awa. Kaawaan mo ang aking asawa. O, ba, may sakit yung asawa mo. Kaawaan mo po, eh may utang ang Diyos sa'yo. Palagay mo, hindi ka niya bayaran. Kasi gagantihin ka ng Diyos ayon sa ginagawa mo eh. Ang nagpapatawad, pinapatawad din. Ang hindi nagpapatawad, hindi rin niya papatawarin. O kaya, ang naaawa sa dukha, nagpapautang sa Panginoon. Ang kanyang matuwid na gawa, babayaran sa kanya uli. Kaya ang sabi ni Kristo, bigyan mo ang humihingi, huwag mong tatalikdan ang nangungutang. Ngayon, yun lang ba ang bibigyan mo, yung humihingi? Basahin natin ang tres disisiyete ng unang Juan.
At nakikita ang kanyang kapatid na nangangailangan, at dooy ipagkait ang kanyang awa. Paanong mananahan ang pag-ibig ng Diyos sa kanya?
Kahit naman pala hindi humihingi, nakikita mo talagang gipit, dapat huwag ka na maghintay na hingan ka. Sabi ng Diyos, meron kang pag-aari, nakikita mo yung kapatid mo nangangailangan, ipinagkait mo sa kanya ang iyong awa, paano mananahan sa iyo ang pag-ibig ng Diyos? Kaya para ibigin ka ng Diyos, may nakikita kang dukha, nangangailangan, kahit hindi manghingi, kapatid, bigyan mo. Yun nga ang sinasabi-sabi ko eh. Hindi para, para magparangalan, hindi para magyabang. Maliit na bagay, lalo na kung mayaman ka. Hindi nga mababawasan ang kayamanan mo pagka tumulong ka sa mahirap eh. Pero alam nyo ba, pag gumagawa tayo ng ganon, napapautang natin ang Diyos. Bahala na kayong mag-isip. Yan po ang aral na, mga aral na magagandang aral ng Diyos, ilalagay natin sa ating mga puso. At pagkaya na ating ginawa, ah, may malaking gantimpala yan sa araw ng paghuhukom.